Sa libro na Ang Lesser Key of Solomon, nakatala ang mga demonyo na kaagapay ng haring si Solomon. Ito ay upang maisakatuparan niya ang kanyang sa kanya ay nakaatang na misyon. Ayon sa libro na hindi lahat ng dyablo ay masama, ngunit lahat sila ay dahil dating anghel na nilikha ay may kanya-kanyang galing sa bawat larangan. Ang mga dating anghel na ito ay kanyang kaagapay sa kanyang pagtatagumpay. Isa sa inalis na libro sa Biblia ay ang kasulatan nitong si Solomon. Kasama dito ay ang aklat na ang Lesser Key of Solomon. Sa aklat nakasulat kung papaanong tawagin ng tama ang mga dyablo isa-isa at kung ano ang pangalan nila, kung ano ang simbolo ng bawat isa at kung anong larangan sila ay pinakamagaling. Nakasaad din dito kung ano ang ranggo nila sa impyerno at ilan ang mas mababang dyablo na kanila ay pinamumunuan. Kaya naman mga katinagalog ko, ikukuwento ko po sa inyo ang pitumpu at dalawang demonyo na kaagapay ng isa sa pinakamagaling na hari sa Biblia. Ito ay ang hari na si Solomon. Bawat isang dyablo ay may selyo. Ang selyong ito ay kasama sa ritual upang sila ay mapasunod sa tuwing sila ay tatawagin. Matatagpuan ang impormasyong ito sa libro na ang Ars Goetia. Kasama sa aklat nakasulat ang proteksyon at tamang hakbang at maging ang matitinding babala sa panganib sa pagtawag sa mga dyablong ito. Ang mga dyablo ay mapanlinlang ng lubusan. Kaya naman sa tuwing sila ay tatawagin, labis-labis ang ingat ng mga salamangkero. Sinisigurado nila na mahigpit nila na sinusunod ang bawat nakasaad sa libro ng pag-iingat. Ito ay upang sila ay manatili na ligtas. Ang Haring si Bael. Pinamumunuan nito ang anim na po at anim na pulutong ng mga demonyo. Tatlo ang kanyang ulo, isang pusa, isang palaka, at ang ulo ng tao. Binibigyan ito ng kapangyarihan na maging invisible. Ang tao ay sa, nasa kanya ay tumawag. Sumasagot din ang diablong ito sa pangalan na Beelzebub. Ang duke na si Agares, isinalarawan bilang isang matandang lalaki na nakasakay sa isang buwaya. May kapangyarihan ito na makapagdulot ng lindol. Kaya nitong gumawad ng kapangyarihan ng iba't ibang lengguwahe at salita. Kaya nitong pabalikin ang mga taong lumayas o umalis ng walang paalam. Tatlumpu at isang pulutong ng demonyo ang kanyang pinamumunuan. Ang prinsipe na si Vasago. Sinasabing hindi likas ang kasamaan ng prinsipe ng impyernong ito. Pinamumunuan niya ang dalawampu at anim na pulutong ng mga demonyo.
May kapangyarihan ng dating anghel na ito upang ipakita ang nakaraan at hinaharap sa tao na sa kanya ay tumawag. Kaya rin itong maghanap ng mga bagay na nawawala. Ang markis na si Gamigin. Ang demonyong ito ay naghuhugis na maliit na kabayo o isang bisiro. Ngunit kalaunan ay magbabago ito ng anyo bilang isang tao na ang boses ay talaga naman na nakasisindak. Kaya nitong ituro ang makabagong pamamaraan ng agham at teknolohiya. Kasama sa kapangyarihan nito ay ang isaad ang bilang ng mga kaluluwa na pumanaw at nalunod sa kasalanan. Ang presidenteng si Marbas. Pinamumunuan nito ang tatlumpu at anim na pulutong ng mga dyablo. Isinalarawan ang itsura nito bilang isang leon. Ngunit kung ipag-uutos ay maaari ito na magkatawang tao bilang isang matipuno na ginoo. Kasama sa karunungang hatid nito ay ang impormasyon tungkol sa mga bagay na matagal nang nakatago o mga bagay na hindi pa natatagpuan. May kakayahan din ito na pagpalitin ang mga iba't ibang anyo ang isang tao na sa kanya ay tumawag. May kakayahan din itong sagutin ang katanungan patungkol sa kalusugan. May kakayahan din ito na lumikha at magpagaling ng karamdaman. Maalam din ito sa pagbuo ng mga komplikado na mga makina. Ang duke na si Valefor, isinalarawan bilang isang nilalang na may mukha ng tao ngunit katawan ng leon. Paminsan naman, ito ay kambing na may mukha ng aso. Madalas nitong tuksohin ang sangkatauhan upang manguha ng hindi sa kanila. Pinamumunuan nito ang sampung pulutong ng mga demonyo. Ang markis na si Amun. Pinamumunuan ni Amun ang mahigit sa apat na pung pulutong ng mga demonyo. Isinalarawan ito bilang isang lobo na may buntot ng isang ahas. Kaya rin ito na magbalat kayo bilang isang tao. Kaya nito na magbuga ng apoy. Ang duke na si Barbatos. Nagbibigay ito ng kakayahang maintindihan ng mga tao ang huni ng ibon at ang kahol at along ng mga aso at ang mga lagaslas ng katubigan. May kakayahan itong ituro kung nasaan ang mga kayamanan na itinago gamit ang mahika. Bago ito ay napalayas sa kalangitan, kabilang si Barbatos sa pulutong ng anghel na tinatawag na ang mga virtues. Ang haring si Paimon, isinalarawan bilang isang makisig, matipuno at gwapong binata na sakay ng isang kamelyo. Habang pinatutugtugan ng masayang musika, ang kapangyarihan nito ay magturo ng musika, siyensya, pilosopiya at mga lihim na karunungan.
Alam nito ang, ang lahat ng halos na naganap sa buong mundo. Kaya naman isa si Paimon sa pinakamatalinong dyablo sa impyerno. Kaya rin nito na pag-ayusin ang mga nagkasira na magkaibigan. Masunurin ito kay Lucifer, ang presidenteng si Buer. Pinamumunuan ni Buer ang limampung pulutong ng mga demonyo. Hindi matatawaran ang kaalaman nito pagdating sa usaping pilosopiya, lohika at maging sa panggagamot. Ito ay gamit ang mga halaman o herbal. Kasama sa kapangyarihan nito ay ang makapagpagaling. Isinasalarawan ang itsura nito bilang may ulo ng leon at limang paa ng kambing sa kanyang mga katawan. Ito ay nakapagbibigay sa kanya ng kakayahang lumakad sa kahit na ano pang mga direksyon. Ang duke na si Guison. Kayang-kaya ng duke nito na sagutin ang kaganapan sa nakaraan, ngayon at maging sa hinaharap. Isinalarawan ito bilang malaunggoy ang itsura. Pinag-aayos nito ang mga nag-away na mga magkakaibigan. Kaya nitong makapagbigay ng karangalan at katapatan. Kaya nitong sagutin ang lahat ng katanungan. Pinamumunuan ng duking si Guison ang mahigit sa apat na pung pulutong ng mga demonyo. Ang prinsipe na si Sitri, isinalarawan bilang may ulo ng leopardo at may pakpak ng ibon. Kaya nitong magbalat kayo bilang isang napakagwapong lalaki. May kapangyarihan ito na makapagbigay ng matinding pagnanasa ng laman. May kakayahan ito na makapang-akit. Kanyang pinamumunuan ng mahigit sa anim na pung pulutong ng mga demonyo. Ang haring si Beleth. Pinamumunuan ng makapangyarihang si Beleth ang walongpu at limang pulutong ng mga dyablo. May kakayahan ito na makapagpaibig sa tao. Nakasakay ito sa isang puting kabayo at bago na ito ay dumating ay may napakagandang musika na tutugtog. May kakayahan ito na pag-ayusin ang mga hindi nagkakaintindihan. Kaya nitong malaman ang hinaharap. Kaya nitong liwanagin ang mga kontrobersya. Kaya nitong pabalikin ang mga kaluluwa na nalunod sa karagatan upang sila ay kausapin. Isa sa pinakadelikadong dyablo itong si Beleth. Sinasabi na kung sino man ang tatawag sa kanya ay kailangan hindi maaninagan ng takot sa kanyang mga mata. Ang markis na si Lehare. Pinamumunuan nito ang tatlumpung pulutong ng mga demonyo. Isinalarawan ito bilang isang matipunong archer o namamana na nakasuot ng kulay berde na damit. Kaya nitong magdulot ng digmaan at kaguluhan. Ang duke na si Elagor. Isinalarawan si Elagor na isang matikas na kabalyero. Nakasakay ito sa kanyang matangkad na kabayo. Pinamumunuan nito ang anim na pung mga pulutong na mga demonyo. Si Elegor ang nakapagbigay solusyon sa mga pinakamahirap na suliranin at mga nakatagong lihim. Ang duke na si Separ, isinalarawan bilang isang kabalyero na may pulang baluti. Ang kapangyarihan nito ay magpaibig ng isang lalaki sa isang babae. Saka ito ay kanyang sisirain. Nasa kanyang pamumuno ang dalawampu at anim na pulutong ng demonyo. Ang presidente na si Botis. Anim na pung pulutong naman ng mga demonyo ang pinamumunuan nitong si Botis. Isinalarawan ito bilang isang higanteng ahas. Maaaring magbalat kayo ito bilang isang nilalang na may matalas na ngipin at may tangang apoy na espada. Kaya nitong makakita ng naganap sa nakaraan, sa kasalukuyan at silipin ang hinaharap. Kaya nitong ayusin ang mga matitinding mga sigalot. Ang duke na si Bathin, isinalarawan ito na isang matipunong nilalang na nakasakay sa isang maputla na kabayo. May buntot ito ng ahas. Matindi ang kaalaman nito pagdating sa mga halamang gamot at mga mahiwagang hiyas. May kakayahan din ito na ipadala ang isang tao sa kung saan man nito nais na mapunta. Pinamumunuan nito ang tatlumpung pulutong ng mga dyablo. Ang duke na si Salos. Tatlumpung pulutong naman ng mga demonyo ang pinamumunuan ng duke na ito. Isinalarawan ang duke bilang sundalo na nakasakay sa buaya at nakasuot ng gintong korona. Ang kapangyarihan nito ay paibigin ng lalaki at babae sa isa't isa. Ang haring si Porson. Ang ikadalawampung demonyo ni Solomon ay ang hari na si Porson. Isinalarawan ito bilang isang magandang nilalang na nakasakay sa isang oso. At sa tuwing darating ito ay may musikang maririnig. Pinamumunuan nito ang dalawampung pulutong ng mga demonyo. Kasama sa kapangyarihan nito ay ang pagtagpuin ng dalawang nilalang, mahanap ang mga bagay na matagal nang hindi natatagpuan. Masunurin ang diablong ito na si Porson sa demonyong mas nakakataas pa sa kanya. Mga katinagalog ko, sa part two ng segment na ito, atin pang mas makikilala ang limampu at lima pa na mga demonyo na tumutulong sa haring si Solomon kasama si Asmodeus, si Balaam, si Belial at marami pang iba. Sila ay mga dating anghel na sumama sa pag-aaklas na naganap sa digmaan ng kalangitan. Kinampihan nila si Lucifer, kaya naman sila ay kasama na naparusahan. Hindi man sagad ang kanilang kasamaan, sila pa rin ay pinatapon mula sa kalangitan papunta sa walang hanggang kadiliman. Mga katinagalog ko, marami pong salamat sa pagsama ninyo sa segment natin sa araw na ito.